Idineklarang null and void ng Court of Appeals ang desisyon noong twenty twenty-three ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch two oh four na nag-absuelto kay dating Senador Leila de Lima sa kasong may kaugnayan sa iligal na droga. Ibinabalik din ng C A ang kaso sa Muntinlupa R T C. Sabi naman ni De Lima, hindi nangangahulugan ang C A decision na wala ng bisa ang kanyang acquittal. Balitang hatid ni Darlene Cay.
Answered prayers. It's a glorious day. This is the beginning of my vindication.
May twenty twenty-three nang ma-acquit ng Muntinlupa R T C Branch two oh four si dating Senadora Leila de Lima sa kasong paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act kaugnay sa kalakalan umano ng droga sa Bilibid. Ang akusasyon noon kay De Lima, tumanggap umano ng sampung milyong piso ang nooy Justice Secretary mula sa drug trade noong twenty twelve para sa kanyang senatorial campaign. Isa si dating Bureau of Corrections O I C Rafael Ragos sa mga nagdala umano ng pera sa bahay ni De Lima sa Parañaque. Pero kalaunan, binawi ni Ragos ang kanyang testimonya at sinabing tinakot lang daw siya. Sa desisyon ng Muntinlupa R T C Branch two oh four, lumikha ng reasonable doubt ang pagbawing ito ni Ragos, kaya napawalang sala si De Lima at kanyang aide na si Ronnie Dayan.
May I say this to my oppressors? You can never crucify the truth.
Pinagtibay ng R T C ang desisyon Hulyo ng taong yon. Ang Solicitor General naghain ng petition for certiorari sa Court of Appeals noong September twenty twenty-three. Ngayon, lumabas na ang desisyon ng C A eighth Division. Iniutos na ibalik ang kaso sa Muntinlupa R T C Branch two oh four. Sa desisyon ng C A, sinabing ang tanging basihan lang ng pag-absuelto kay De Lima ay ang pagbawi ng testimonya ni Ragos. Pero wala raw detalyadong diskusyon tungkol sa mga pahayag na binawi ni Ragos, kaya mahirap daw intindihin ang rason sa naging desisyon ng korte. Bigo raw ang korte na sabihin kung alin sa mga pahayag ni Ragos ang binawi, kung ano ang epekto ng mga binawing pahayag sa mga nailatag na ng prosekusyon, at kung anong bahagi ng krimen ang hindi napatunayan. Sabi pa sa ruling ng korte na hindi raw ito maituturing na double jeopardy dahil ang pagpapawalang sala kay De Lima ay hindi valid sa umpisa pa lang. Sa isang pahayag, tinawag ni De Lima na katakataka ang desisyon. Lahat ng tanong ng C A makikita niya sa records ng kaso. Gayunman, aapela sila sa C A at sa Korte Suprema kung kinakailangan. At dahil appealable pa niya ang desisyon ng C A, hindi rin daw nangangahulugan na wala ng bisa ang kanyang acquittal sa R T C. Nilinaw ni De Lima, hindi raw ni-reverse o binaligtad ang kanyang pag-absuelto. Kung hindi, pinapaayos lang ang laman ng desisyon na sa kanilang palagay ay hindi na kailangan dahil maliwanag ang desisyon ng R T C. Darlene Cay, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huli cam ang lalaking yan sa labas ng tindahan sa Barangay Poblacion sa Santo Niño, South Cotabato. Nagmasid siya at maya-maya, dahan-dahan siyang pumasok at kinuha ang ilang tray ng itlog. Ayon sa may-ari ng tindahan, ang lalaki na kuha ng C C T V ay siya ring nag-order sa kanya ng anim na tray ng itlog. Ipinatali pa raw ng lalaki ang mga tray ng itlog at nagsabing babalikan na lang niya para kunin at bayaran. Pagkatapos ng isang oras habang abala ang tindera sa likod, bumalik ang lalaki at tinangay ang mga itlog na nagkakahalaga ng mahigit one thousand six hundred pesos. Nai-report na sa mga otoridad ang insidente. Ayon sa mga eksperto, malaki ang kinalaman ng sentimiento ng publiko sa bangayang Marcos-Duterte kung paano sila bumoto nitong eleksyon twenty twenty-five. Kaya may mga kandidato rin daw na nakabenepisyo mula rito. Balita hatid ni Joseph Morong.
Malinaw na frontrunner si Senador Bong Go. Sa pagsasaliksik ng G M A Integrated News Research mula sa datos ng COMELEC, halos kalahati ng boto ni Go galing sa Mindanao, Eastern Visayas at National Capital Region kung saan nanguna siya sa limang lungsod o bayan. Sa walumpu't dalawang probinsya sa Pilipinas, number one si Go sa apatnapu't lima na mga probinsya. Kabilang sa ilang probinsya sa Cordillera Administrative Region, Batanes, Nueva Vizcaya at kahit sa Leyte sa Visayas na kilalang baluarte ng mga Marcos at Romualdez. Paliwanag ng political analyst sa Professor Jean Franco, ang mga botong ito para kay Go, suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Yung Duterte surge can be attributed to Bong Go uh, being number one, and also yung nakapagtanim naman din siya in the sense na yung malasakit centers have been closely identified with uh, Bong Go.
May mga nagulat ding number six sa bilangan si Congressman Rodante Marcoleta dahil mababa noon ang numero niya sa mga survey. Ayon kay Professor Franco, nakatulong ang suporta ng mga Duterte.
Ang sinasabi nila kasi iglesia, pero ang two point eight million lang ang populasyon ng iglesia. So kahit mag-block voting pa sila, katakataka rin na ganun karami yung na, ano, no, nakuha niya. At saka doon sa two point eight, eh, hindi naman lahat doon registered voters. Si Marcoleta figured in during the Quadcom hearings.
Kaya si Marcoleta na tubong Tarlac dinala rin ng Mindanao. Nakakuha rin siya ng boto sa Luzon Region sa Visayas. Ayon sa political analyst na nakausap namin, may kinalaman yung sentimiento ng publiko sa nangyayari sa bansa at sa kanila mismo sa resulta ng eleksyon twenty twenty-five.
Like, for example, if we're talking about the cases of Bam Aquino and uh, Kiko Pangilinan, tingin ko po sila yung nagsilbing alternative candidate mm-hmm. ng mga botante na sawang-sawa na doon sa bangayan ng dalawang uh, political camps, mm-hmm. yung administration versus uh, Duterte camp.
Si Aquino, top-notcher sa dalawampu't isang probinsya.
Bam Aquino packaged himself as really the one who authored yung libreng uh, college tuition. Then that would have moved some young voters and even the parents <laughs> to uh, select him. Secondly, yung ano din, yung the Aquino family name.
Naghabol naman sa Mindanao si Kiko Pangilinan sa mga huling araw ng kampanya at nakakuha pa ng endorsement sa ilang lider sa Mindanao. Sa Luzon siya tumabo, lalo sa mga vote-rich na rehiyon tulad ng Southern Tagalog, National Capital Region, Central Luzon at Bicol. Sa slate naman ni Pangulong Bongbong Marcos, pasok ang anim sa kanyang kandidato sa alyansa. Sabi ni Doctor Dennis Coronacion,
Kasi mukhang malilimitahan lang sila sa lima or anim. Pagdating naman ho sa opposition, ang lumabas, may dalawang klaseng opposition, ano?
aminado si Representative Toby Tiangco, ang campaign manager ng administration ticket, na nakaapekto sa kanila ang pagsusulong sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
As soon as na-file yung impeachment, which I will make it clear, hindi ako pabor, hindi ako pumirma, nagsosolidify yung Mindanao. Yun, eh, self-inflicted yun eh.
Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mananatili raw na Senate President si Senator Chiz Escudero kung walang pipiling bagong leader ang majority ng mga senador sa pagpasok ng twentieth Congress. Tinanong yan ng media kay Escudero dahil maraming dating senador ang posibleng magbalik, kabilang na si dating Senate President Tito Sotto. Unang sinabi ni Sotto na ipauubaya niya sa mga kapwa-senador ang desisyon, pero handa raw siyang tanggapin anumang trabaho at responsibilidad ang ibigay sa kanya. Paglilinaw ni Escudero, hindi lang sina Sotto ang pwedeng maging Senate President. Mas mahalaga raw na magampanan ng Senate President ang mga tungkulin niya. Kabilang na raw ang pagiging presiding officer sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kahit galing sa iba't ibang partido ang mga incumbent at incoming na senador, tiwala si Escudero na magiging maayos at patas ang impeachment trial.
Mga veterano, batikan sa legislation, sa parliamentary rules ang mga ito.
May mga outbursts, emotional outbursts.
Bahagi yon, but we will maintain order and we will keep order um, within the impeachment um, court. We will make sure of that. With the help, of course, of the other members, as well as the sergeant at arms if necessary.
Abiso po sa mga motorista, ihanda na ang budget dahil may inaasahang oil price hike sa susunod na linggo. Sa taya ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, batay sa four-day trading, one peso and fifty centavos hanggang two pesos ang nakikitang taas presyo sa kada litro ng diesel.
ninety-five centavos hanggang one peso and forty centavos naman sa kada litro ng gasolina, habang one peso and thirty centavos hanggang one peso and forty centavos sa kerosene. Isa sa mga nakakaapekto sa pagtaas ng presyo ang pagpataw ng sanksyon ng Amerika sa halos dalawang dosenang kumpanyang kabilang sa international oil trade ng Iran.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa G M A Regional T V. Arestado ang isang lalaki matapos sa reklamo ng panggugulo sa Barangay Elena sa Iligan City. Cecil, anong nangyari?
Raffy, nagtrespass na, nagwala pa ang lalaki sa bahay ng kanyang dating ka-live-in. Ayon sa pulisya, basag na pinto at bintana ang kanilang nadatnan doon. Nagkalat din sa sahig ang ilang gamit. Tinatayang one hundred fifty thousand pesos ang pinsala sa bahay. Naabutan pa nila sa loob ang sospek na kinilalang si alias Ron. Batay sa inisyal na investigasyon ng pulisya, dati nang nakakatanggap ng mga banta ang biktima mula sa sospek. Wala silang pahayag. Nabagsakan ng puno ang isang bahay sa Barangay Gunob sa Lapu-Lapu dito sa Cebu. Kwento ng pamilyang naninirahan sa bahay, Miyerkules ng umaga nang biglang matumba ang puno. Maswerteng walang nasaktan sa mga nasa loob ng bahay. Ngunit nasira ang malaking bahagi nito. Rumisponde ang mga taga-barangay para kunin ang puno. Palaisipan daw ang pagtumba ng puno. Bukod sa tatlumpung taon na itong nakatayo sa likod ng bahay, hindi rin ito nabuwal ng mga nagdaang bagyo.
Mga mare at pare, inaresto ng mga pulis ang American singer-songwriter na si Chris Brown. Dahil yan sa umano'y pananakit gamit ang isang bote sa isang music producer habang nasa isang nightclub sa London noong twenty twenty-three. Sa ulat ng local media, inaresto si Brown sa kanyang hotel sa Manchester. Sa isa namang statement, kinumpirma ng Metropolitan Police ng London na isang lalaking thirty-six years old ang inaresto nila sa isang hotel sa Manchester dahil sa anilay suspicion of grievous bodily harm. May kaugnayan daw yan sa isang insidente noong February twenty twenty-three. Nasa kustodiya na raw nila ang lalaki. Wala pang komento ang kampo ng singer-songwriter kaugnay nito.
Sa kuha ng C C T V na yan sa Barangay Dadiangas South sa General Santos City, makikita ang lalaki nga na pumesto sa labas ng isang vulcanizing shop ng pintuan at nagmasid-masid.
Hanggang sa maya-maya pumasok na siya sa loob ng shop. Paglabas niya, may dala na siyang grinder at saka umalis. Maya-maya, bumalik siya sa shop at umupo malapit sa isang tricycle na nagpapavulcanize. Nang matapos sumakay ang lalaki sa likod ng tricycle at umalis. Ayon sa may-ari ng shop, nasa one thousand five hundred pesos ang halaga ng tinangay na grinder. Ang suspect daw ay kasama ng tricycle na nagpa-vulcanize sa kanilang shop. Hindi pa malinaw kung magkasabwat ang tricycle driver at ang suspect. Nai-report na ang pagnanakaw. Pinaaresto ng Angeles City Regional Trial Court sina dating presidential spokesperson Harry Roque, Cassandra Li Ong at animnapu't o apatnapu't walong iba pa para yan sa kasong qualified human trafficking kaugnay sa Lucky South ninety-nine Pogo sa Porac, Pampanga. Ayon sa warrant, may sapat na basihan ng koneksyon ng mga akusado sa Lucky South ninety-nine Pogo na pugad umano ng scam, torture at iba pang iligal na aktibidad. Walang piyansa ang naturang kaso. Si Roque ay abogado ng Whirlwind Corporation, ang may-ari ng kinatitirikang lupa ng Lucky South ninety-nine Pogo. Giit niya, hindi makatarungan ang ginagawa sa kanya at idadagdag daw niya ito sa basihan ng kanyang asylum application sa the Netherlands. Gagawin daw ni Roque ang lahat ng posibleng legal na hakbang para sa nanganganib niyang buhay at kalayaan. Tumanggi munang magbigay ng komento ang abogado ni Ong na si Attorney Ferdinand Topacio dahil pinag-aaralan pa raw niya ang arrest warrant. Hindi rin daw niya alam kung nasa Pilipinas pa ang kanyang kliyente na authorized representative ng Lucky South ninety-nine sa PAGCOR. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na hingin ang pahayag ng iba pang ipinaaresto.
Food Trip Friday tayo, mga kapuso. Sa Rizal, ilang pagkaing lokal ang talaga raw sulit dayuhin. G ka ba? Heto na ang patikim ng biyahe ni Drew.
Food trip tayo sa Rizal, Biheros.
Mm. Woo!
May mga pagkain na classic daw para sa mga lokal. Ang pansit palengke.
Magkano po yung isang ganyan?
Sampung piso po.
Sampung piso lang yan. O sige po. Paano niyo po ba kinakain?
Pwede yung pasupsop, pagsanay kayo.
Pasupsop. Hindi naman ako madumi kumain. Paminsan-minsan lang.
May hipon dish na ipinagmamalaki ng mga taga Rizal. Ang pinugot. Kung sa iba, itinatapon ang ulo ng hipon. Sa pinugot, ang gamit-gamit na pampalasa, mga pinugot na ulo ng hipon.
Uy. Ayun, oh. Meron siyang asim ng sinigang, pero meron din siyang gata.
Mabusog sa mga pagkaing ihahain ng Rizal.
Avisala mga mare at pare, update tayo sa ating New Generation Sang'gres.
At habang buhay na mamahalin ko.
Isang lalaki na umibig. Bago mapanood bilang si Sang'gre Adamus, bibida muna si Sparkle Star Kelvin Miranda sa episode ng Magpakailanman bukas, Sabado. Masasangkot ang character ni Kelvin sa kakaibang love conflicts. Tatlong magkakapatid kasi ang makakarelasyon niya. Kasama niya sa episode sina Thea Tolentino, Arra San Agustin at Liezel Lopez. eight fifty na yan bukas sa G M A. Dagdag pa ni Kevin, excited na siya na mapanood sa T V ang Encantadia Chronicles Sang'gre.
Natutuwa po ako, parang ah, lahat po nung pinaghihirapan namin, eh, unti-unti nang nakikita ng mga audience and ah, maraming natuwa sa mga nakapanood and nakakakita ng mga lumalabas na promo ng Sang'gre.
Isa kang tunay na Sang'gre, Terra. Ikaw ay may taglay na kakayanan.
Dagdag excitement ang hatid ng mga panibagong character plug ng iba pang karakter sa Sang'gre. Astigin at mayayanig ka sa mga fight scene na ipinakita ni Terra played by Bianca Umali. Lalo tila mala superhero ang peg. Idagdag pa ang misteryo kung bakit siya nasa mundo ng mga tao. Sizzling hot naman ang pasilip sa karakter ni Flamarra played by Faith Da Silva. Hindi rin nagpahuli sa mga fight scene si Flamarra sa mundo ng Encantadia.